Speaker of the House of Representatives.
Hoy, Speaker, wag mo nang bilugin yung ulo namin, visit ka. May pa-resign-resign ka pa, ang diskarte nyo lang naman, palit mukha. Lolokohin mo pa yung tao, naglagay ka lang ng dami, pero ikaw pa rin yung utak dyan sa kamara. Resign, resign. Hindi nyo kami mapapaikot, gagi, halatang halata. Ilan ba ni-nominate nyo, ha? Putragis, tumataginting na isa.
Sino nag-nominate, Ben?
Sino pa? Eh di yung estudyante niyang si Sandro, yung kamukha ng palaka. Nanay niya si ano? Coca, Coca. Coca, Coca. Tapos anak yan ni ano? Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Huwag niyo sabihin naniniwala kayo dyan. Mga visit yan, kunwari palit liderato. Biruin mo 300 plus sila sa kongreso, tapos isa lang yung nominado. Sa dami nila dyan, yung iba takot magsalita, mas pinili nilang magtanga-tangahan para di mawalan.
Ng ano?
Pondo. Kaya yan dapat ang nililinis.
Yung ano?
Ang dami mong tanong yung kongreso! Kung meron kayong unang dapat linisin, ang una niyong linisin yung kongreso. Kasi tahanan niya ng mga buhaya sa mga impakto. Demonyo, magnanakaw, manggagancho, si Raulo. Kakabarubal natin, natanggal na yung tatlong maligno. Tapos itong bangag na to, gusto maglinis lang sa baba. Mahina talaga. Biruin mo mag-uumpisa ka sa baba. Dapat mula taas pababa. Oo nga naman, baka pag naglinis siya sa taas, baka pati sarili niya maisama niya. Pag ginamit niyo utak niyo, ang tawag dyan, linis-linisan, kunwa-kunwarian, saka galit-galitan. Para ano? Siyempre, para matuwa yung mga utu-utu niyang supporter dyan. Ito. Tingnan niyo yung video na yan. Anak ng bulate, kala mo talaga galit. Walang niya ka, 3 taon ka na nakaupo dyan, ngayon ka palang magagalit. Baliw ka, di ba pinsan mo pinahawak mo ng budget? Sa kanya ka magalit. Dapat sa gunggong na to, tinatapos sa kangkungan, tapos ito ipalit. Kasi pag ako tumira, masaya na masakit. VP Sara, palitan mo na yan. Walang yan, masasaktan lang yan. Tapos itong kantang upuan, paparinig ko sa kanya, tapos ihahampas ko sa kanya yan. Na yan, baka mawala na sa mapa yung Bulacan.
Ben! Wala na sa mapa ang Bulacan!
Tumigil ka! Ang OA mo, nandiyan pa yung Bulacan! Gusto nyo pa yatang ipaliwanag ko kung bakit gunggong siya. Sino ba travel ng travel tapos umutang sa World Bank? <laughs> Siya. Sino ba pumirma ng budget para ma-release sa Congress? <laughs> Siya. Tapos binigay sa mga demonyo, pinangkasino nila. Eh sino magbabayad ng mga inutang neto? Sige nga, hulaan nyo. Tag, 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 tag. Tayo!
Tingnan nyo ha, ninakawan ka na, magbabayad ka pa. Binaha ka na nga, lolokohin ka pa. Hirap ka na nga, tatakasan ka pa. Sa sobrang tindi na nakawan, pati si Monkey D. Luffy nakitadyak na. Sila yung mega, most, biggest, super duper pag-usapan ng gang. Maning-mani, walang binatbat, miski katiting yung Alvin Flores Robbery Gang. Estribo gang, martilyo gang, dugu-dugu gang, salisigang, kuratong baleleng gang, saka sesto gang. Panis na panis dito kahit pagsamasamahin mo pa lahat ng gang. Mas matindi to kasi government official na yung member ng robbery gang. Putsaragatas. Member ng robbery gang, government official na. Sa history ng Pilipinas, eto na yung pinaka-worst president talaga. Kaya pag tumagal pa to, ha? Tumagal pa tong presidente na to, yung nakawan lalo pang lalala. Nice, Bongbong! Palakpakan ng mga tanga! Teka, teka, may tanga bang nanonood dyan? Pwes, paduduguin natin mga tenga ng mga yan. Supporter ba kayo ng Gunggong Marcos na yan? Kung di ka ba naman tanga, alam yung binabanatan ko yung amo nyo tapos manonood kayo ng barubalan? Kung may ranggo lang yung pagiging tanga, 5-star general yung mga yan. Pag magnanakaw ka tapos government official ka, gagawin kang state witness. Ikukulong ka ng konti tapos mapapawalang sala ka parang si Napoles. Doon nagkamali si Alvin Flores. Bago dapat siya nagnakaw, tumakbo muna siya sa Congress. Tama, mali. Real talk yan pare, ganyan talaga nangyayari. Yung Kongreso, tahanan ng mga buhaya sa kabuitre. Tapos yung mga mahihinang congressman dyan, takot magsalita. Mas pinili nilang magtanga-tangahan, magtikom ng labi. Dapat pag magnanakaw na government official, yung kaso bigatan. Hindi yung bebabyhin nyo tapos gagawin yung state witness dyan. O tragis dadamit dadami lang mga yan. Parusahan nyo ng bitay, yan lang yung solusyon dyan. Dahil sa mga pagnanakaw nyo sa Mindoro, siyam na yung gumuhong dike. Sa pagnanakaw nga si Alvin Flores, pinatawan ng dead or alive. Eh ngayon yung buhaya sa gobyerno, ini-interview na, partida pa, naka-live. Kapapasok lang na balita. O Boljak, Boljak, nandiyan ka ba?
Oh, Ben, oh, Ben. Nandito ako, naka-ready na.
O ano pa hinihintay mo? Walang niya ka, pumasok ka na.
Oh, ito, Ben, oh. Ha? Ha? Oh, kitang-kita nyo, wala na sa mapa yung Bulacan, oh. Oh, oh, ha? Ha? Oh. Talagang ako lang tao rito, kung napapansin nyo, mga kaibigan, oh. Wala talagang katao-tao rito, mga kaibigan. Ghost na ghost to. Oh, oh, ha? Ha? Oh.
Cut, cut, cut! Walang niya ka, wala akong naintindihan sa balita mo. Puro oh, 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 ah, ah, eh. Sabi ko sa'yo, magbalita, hindi magpatawa eh. Pag ako nainis sa'yo, ikaw buburahin ko sa mapa eh. Tandaan nyo ah, trilyon ang napunta sa flood control dyan. Isipin mo pare, flood control pa lang yan. Wala pa pare yung ibang project dyan. Tapos naniniwala kayo yung presidente walang alam yan. Pare, nagtatanga-tangahan lang yan. May go signal niya yan. Hindi maririlis ang pondo pare kung hindi niya pinirmahan yan. Ang tatanga nyo talaga eh. Basta talaga BBM supporter, ang tatanga eh. Take note ha, isang departamento pa lang yan. DPWH pa lang yan. Partida wala pa dyan yung PhilHealth, NIA, DSWD, DA, BI, LTO, BIR, saka custom dyan. Kaya Bongbong, paimbestigahan mo rin lahat yan. Kung ayaw mo yung langit sa lupa maghalikan.
At ang Bulacan ang numero unong pinakamaraming flood control project. Biruin mo, umabot ng 668 project. Kung iisipin mo, daang-daang kontraktor na yung nagtulong-tulong, buwisit. Nakontrol ba nila? Hindi, kasi ang kinontrol lang nila yung budget.
Ibig sabihin, matagal na silang hindi nagde-dredge.
Kung hindi sila nagde-dredge, edi ikaw yung mag-dredge, ikaw yung pumirma ng budget. Tapos may pa top 15, top 15 contractors ka pang nalalaman. Sige nga, yung pangwalo, kaya mo bang imbestigahan? Maghinay-hinay ka, si Zaldy Co may-ari niyan, baka akala mo. Kingpin yun ng Kongreso. Isa sa mga may hawak ng pondo. Saka napakarami ng aso. Si Zaldy Co, untouchable yan pare. Hindi nga nila mapatawag sa Kongreso eh. Todo tanggol neto ni Abante, yung numero unong aso niya eh. Saka bakit nandiyan na naman si Abante? Di naman to nanalo eh.
Ben, sunduin mo na ako dito, Ben. Sunduin mo na ako.
Diyan ka lang, huwag kang alis sa lugar mo.
Kung may kontratista dito pumalpak at hindi sumunod sa specification, bukod sa mabar ito, dapat bukod sa masuspinde, dapat ito tama na, huwag nang mabibigyan ulit ng proyekto.
Anong wag na lang bigyan ng proyekto? Gob, napakabait mo yata doon. Paano yung ginawa nila? Tiway na lang yon? Ibig sabihin, hindi mo paparusahan, ganun ba yon? Ganyan ba sa sinasakupan mo ngayon? Pag may kriminal, wag mo na lang uli gawin, ganon? Dapat pinaparusahan yung mga yan. Sabi ko nga sa inyo, bitay lang solusyon dyan. Ewan ko lang kung dito minum mga yan. Hindi yung bebaby nyo tapos gagawin nyo state witness dyan. Para lang kayo nakipagkasundo sa demonyo niyan. Dapat panagutin mula congressman hanggang mayor. Tapos wala nang tanong-tanong, tanggalan na ng lisensya yung mga kontraktor. Tapos putulan ng dila yung mga butete sapsap na kasama sa payroll. Dito muna tayo sa Oriental Mindoro para masaya. Palpak na dike ng St. Timothy, yung may-ari, mga Discaya. Manananggal project sa barangay Buong Lupa. Biruin mo, 326 meters ang usapan nila. Yung tinapos ng St. Timothy, 186 meters lang pala. Kaya naman palang yaman, yung high-end cars nila, 40. Rolls Royce, Chevrolet, Mercedes, Range Rover, Cadillac, saka Bentley. Kung may nakalimutan pa ako, pakicomment sa baba, gagi. Wow, ang yaman ng mga boss. Yumaman sila ng ganyan kasi yung project hindi tinatapos. Tanungin nga natin sila kung anong feeling nila ngayon.
Parang yun yung feeling namin, good karma. Parang ganon. Feeling nga namin mag-asawa, parang ginawa kaming instrument ni Lord.
Alam mo, yung feeling namin parang hindi ganun. Parang bad karma yun. Tapos ginawa kayong instrument, baka si Zaldy yun. Tapos na tayo sa Oriental, mapunta naman tayo sa Occidental Mindoro. Alam niyo ba kung sino contractor dito? O, head roll, drum roll. Tege, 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 boom! SunWest ni Zaldy Co. Alam niyo ba kung nasan si Zaldy Co? Nagpapagamot daw. Sa Amerika, may sakit daw siya sa puso. Walang yaka, Zaldy Co, pamigana magkasakit sa puso.
Sa pagkaka Alam ko, he's currently out of the country. I understand he is nasa United States siya for medical treatment.
Ay nako, ay nako! Ang bangis ng timing mo. Saktong-sakto yung pag-alis mo, kaputukan ng flood control issue.
Ben, sunduin mo na ako dito, oh. Oh, ah, oh.
Teka, teka, nasan ka ba?
Ah, Pakistan din, oh, oh, ah, oh.
Walang nga, akala ko nasa Bulacan ka.
Ah, Bulacan, Pakistan din. Ah, oh, ah.
Marami na tayong nagawa as of now pa lang.
Tarantado!
Uy, Manny, easy lang. Putragis na, hindi makukuha sa mura yan. Saka, di ba, in-endorse ka niyan? Ako na bahala, i-play mo uli sinabi niyan.
Marami na tayong nagawa as of now pa lang.
Tado, sinungaling, mambubudol, walang ya, garapal. Boljak, ano pa?
Salaula.
Salaula, sa kangiwi. Langya, kahit sino pala talaga mapapamura talaga dyan. Ang kapal ng mukha mo, lolokohin mo na naman yung taong bayan. Wala ka pa nagagawa, Bongbong, simula nung pag-upo mo dyan. Ang binigay mo, ha? Perwisyo, sakit ng ulo, gutom, delubyo, alipunga, sa kakahirapan. Kung marami ka man nagawa, puro kalokohan. Kaya naman pala tahimik si Raffy eh. Tapos ang ganda pa ng slogan, kakampi ng inaapi eh. Kakampi ng inaapi, baka kakampi ng umaapi. Yung mga nabaha, aping-api na yan, di mo nga makampihan yan eh. Si Zaldy Co nga, hindi mo kaya eh. Wala ka man ang sinabi kahit ano eh. Wala ka pala eh, pang small time ka lang pala eh. Tiklop ka pala eh, ang kaya mo lang puro mga kabit eh. Tapos yung Eric Yap na yan, no, na CIS din, no, nasasangkot po. Tapos yung isang Tulfo, balalay ni speaker, patayo-tayo lang sa gedli, oh. Tapos si Mina Jose pumasok sa opisina ni Erwin Tulfo. Ang dahilan para daw tingnan yung terrace ng opisina, oh, bumaba daw. Di natin alam kung ano yung bumaba, walang sinabing tubig, oh.
Wala po akong dinalang pera.
Siya rin ang nakita sa CCTV na pumunta sa opisina ni Senator Erwin Tulfo. Ito'y para raw tignan ang terrace ng kanyang opisina na bumabaha.
Had you told us na meron kang sabit sa mga project sa Bulacan, we wouldn't have let you step in the Senate.
Most corrupt admin. Wala nang makakatalo. Hindi nyo ba alam Pilipinas ang pinag-uusapan sa buong mundo? Kasi nga world's biggest corruption in the history to. Ang magtatanggol lang sa mga to, kung hindi bayad, bobo. Pinag-uusapan tayo ng Al Jazeera, DW News, NDTV, France 24 English, DD India, ABC News Australia, at marami pang iba po. <laughs> Nakakahiya na yung Pilipinas, pare. Ang liit na ng tingin sa atin ng mga puti. Simula nung naupo to, nagkandaleche-leche. Hindi mahirap ang Pilipinas, pare. Marami lang buhaya sa kabuitre.
Ang daming mga issue nito, pare. Iisa-isahin ko sa'yo, makinig ka. Yung gold reserve natin, binenta. Yung pondo ng PhilHealth, kinuha. Yung Maharlika Funds, wala nang balita. Tapos ngayon, trilyon-trilyon yung ninakaw nila. Pag tumagal pa tong bongbong na to, palulubugin nito yung Pilipinas. Puta, sumakay ka pa. Yung bansa natin, pare, trending. Dahil sa kawalangyaan ni Bongbong, Zaldy, Sonny Martin. Buong taong bayan, pare, galit na. Pag walang nakulong dito, pare, taga mo sa bato, yung mundo uuga. Ano yan? Hiling na 2026 budget ng DPWH? Walang niya budget na naman. Wala pa ngang napapanagot na magnanakaw nung nakaraang budget, budget na naman. Mahiya naman kayong kakapal nyo, pagpahingay nyo naman yung kaban ng bayan. Kung gusto nyo ng budget, kuhain nyo sa mga demonyo na yan, ibenta nyo yung mga dirty cars niyan, saka yung hinayupak na payong niyan. Ito yung buong total na budget ng DPWH para alam nyo. Mula 2023 hanggang 2026, itayo mo. Noong nakaraang 2023, yung binigay sa kanila ng Kongreso na pinamumunuan ni Romualdez, 894.166 billion. Noong 2024, 997.885 billion. Ngayong 2025, nagpakawala yung mga animal ng 1 trillion. May butal pa, pang good time na mga demonyo, 88.8 billion. Biruin mo yung demonyong Kongreso, nagpakawala ng trillion-trillion na budget. Saan napunta yung pondo, eh puro ghost project. Tapos sa 2026, gusto nyo na naman ng budget? Nag-struggle na yung mga Pilipino, tapos kayo puro budget? Fuck shit!
Ben, basta't may baha, may buhaya.